Binisita at inalam ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kalagayan ng mga kababayan nating sinalanta ng Bagyong Tino sa Negros Occidental. Ang detalye sa report ni Merianne Grace Ereneta ng Radyo Pilipinas.
Upang personal na alamin ang kalagayan ng mga pamilyang apektado ng Bagyo Tino sa Moises Padilla, Negros Occidental, bumisita rito si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Unang tinungo ng Pangulo ang Jose Pepito Montilla Garcia Senior National High School upang personal na tingnan ang pinsalang iniwan ng bagyo sa paaralan. Isa ang JPMGH National High School sa mga paaralan sa Moises Padilla na binaha kung saan halos lahat ng mga silid-aralan ay nasira. Kaya naman ang paaralan ay nagpapatupad ng alternative delivery mode. Hiling naman ng ilang guro na matulungan silang mapaayos ang mga silid-aralan o makapagpatayo ng mga bagong gusali na may second floor upang kapag umulan ng malakas ay mailikas nilang ilang gamit ng paaralan. Samantala, malaki ang pasasalamat ng ilang residente na naapektuhan ng bagyo sa pagbisita rito ni Pangulong Marcos gaya ni Ate Rowena.
Ang masasabi ko lang, nagpapasalamat ako sa Panginoon nga yung nakapunta dito si Presidente at sa aming mayor, salamat man kami. Hindi ya kami pinabayaan kahit paano na ano ya kami na ano ya kami eh, yung kung sa pakumbaga ba ng wala ya kami pinabayaan lahat.
Sa ngayon, walang tigil ang lokal na pamahalaan sa pagtugon sa pangangailangan ng mga naapektuhan ng Bagyong Tino dito sa Moises Padilla, katuwang ang mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Mula rito sa Moises Padilla, Negros Occidental para sa Integrated State Media, Merianne Grace Ereneta ng Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.